So mga Jai, dito na naman tayo sa aming kusina. So ang ating lulutuin ngayon ay itong mga karne na itit. So let's go!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan mga Jai, for today's video, nakikita nyo ba ang mga nakikita ko? Yes, yes, yo! This is it, pansit. Ay, hindi pansit yarn. Ay, hindi pala pansit ang mga yarn mga Jai. So it's a karning baboy. Ayan, ngayon ay magluluto tayo. So before natin maluto ang lahat ng mga ito, syempre, bago natin yan maluto lahat ay kailangan mo natin yang hiwain. O ayan. So hiwain time. So gadgad, ano bang Tagalog sa hiwa? Slicing time. Ay English man yarn. So ayan guys, ito na nga ang ating mga ingredient ngayon. So ito ang taba, ang laman, at ang buto-buto. O diba? Buto-buto parang baril. <laughs> Charing. Baril. Ang buto kasi sa amin guys is yung baril na pumutok. O diba? Yan yung buto. Yung buto sa Tagalog ay buto pa, ay ano pa lang, pero sa amin ay pumutok na. <laughs> Charot. So ayan na nga mga Jai ang ating gagawin. So ayan na, ready na si Inday Dadil sa bakbakan ng paghiwa. So ano ba ang mga luto ang gagawin natin? So actually mga Jai, hindi po ako ang magluluto for today. Hindi ako. Ang ating kusinero for today's video ay ang aking darling my habibi. So ako lang po ang taga-slice ng mga lulutuin niya. So ang kanyang mga menu ay ang mga menudo, humba at saka ano ba tawag doon niya sa isa? Ewan ko sa kanya, basta siya ang magluluto mga Jai at tayo lang ang taga-slice. Tig-tig lang tayo for today's video, kaya umpisahan ko na ang aking obligasyon dahil di tayo ang patagaluto ngayon. Ayan, tagahiwa lang ang person. So ayan, hiwa-hiwa time para maluto na for hour. Ano bang meron ngayon? Bakit ang dami niyong karne mga Inday Dadil? Mga <laughs> Inday Dadil. So yun guys, actually guys, it's a fiesta today. Ayan, maingay na naman sa kapitbahay. My God. So yun guys, just continue watching sa ating paghihiwa ngayon. Ayan, ayan, let's go, let's go, let's continue dahil maingay na ang kapitbahay.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the Things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
So yan guys, malapit na akong matapos sa aking ginagawa. So ngayon dito sa aking tabi ay tumulong na nga ang aking anak dahil meron na naman siyang slice ng mga ingredient, mga panakot, mga rekados, sibuyas, kamatis, carrots at mga patatas. So ayan kasi gagawa nga ang mga darling ko ng minodo, no. Kaya ayan kami ng dalawa ang nagtulong-tulong dito sa aming munting kusina para matapos na at maluto na ito ng aking darling, mga jay.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
So ayan na guys, ang ating mga in-slice na mga karne. Ayan. So ito yung buto-buto at ito naman yung taba at ito naman ang laman. So ayan mga people. So dito naman ang mga ingredient. Ayan. Carrots at patatas. Ito naman ang sibuyas at bawang. At ito yung mga recados. Ito yung atsal, magic, Uh, pepper, uh, green peas, uh, tomato paste, tomato paste, tomato sauce, ayan. Uh, ito, sangke, ay, pamintang durog, ayan. Ito, ko alam anong tawag nito. Ito yung pansahog sa humba, ayan. Di pa sa humba, guys. Di ko alam anong tawag dyan. Di ko alam. <laughs> At ito naman, panghumba din. Tsaka ito ang black beans. So, ayan, ready na ang mga ingredients. So, let's go up. So, hindi ako ang magluluto mga people dahil hindi ako alam kung ano. Alam ko naman kung paano, pero ah, ibigay natin sa hari. Tiyan. Ang aking darling may habibi ang magluto niyan mga jay. Kaya mag-watch-watch lang tayo. Let's go! Tinapos ko na pala itong hinihiwa-hiwa natin ng mga panakot ay mga ano, mga rekados mga jay kasi hindi natapos ng aking anak. Kaya ayan, ako na ang magtapos neto. So konti na lang siya mga jay at maumpisahan na ng aking darling. Ayan, lumapit na sa akin ang aking darling para makapag-umpisa na siya magluto. So ayan, magaling ang darling ko mga people magluto ng mga ulam. Ay ako, hindi ako marunong magluto ng ulam. Palutuin mo lang ako ng mga kakanin, wag lang ulam kasi wala talaga akong alam dyan. Kain lang ang alam ko mga jay. Kaya tara tara na, mag-umpisa na ang aking darling my habibi sa kanyang mga menu for today's video. So hindi ko na ipapakita sa inyo guys ang buong detalye ng kanyang pagluluto dahil alam nyo na mga jay ang mangyayari kapag siya ang nagluto. Magagalit yan pag nag-video. Tingnan nyo guys, mag-video tayo mamaya sa kanyang lulutuin kung ano ba ang mangyari sa atin. So ayan guys, talagang nagagalit yan siya kapag binibidyohan. Hindi ko naman isasali videohan yung mukha niya, pero bakit hindi ko alam kung bakit ayaw talaga niyang mag-video. Oy, na para naman to sa aking mga ano content-content, pero nagalit pa rin talaga siya mga jay.
Hindi siya nagagalit kapag ako ang nagluto ng video, pero pag siya ang nagluto, ay nako, magkagubot talaga tayo nito. <laughs> Magkagubot, magkagulo tayo mga people. Oh, sa mga hindi marunong magtagalog, ayan, nagtagalog na ako mga jay, kasi kami na mga Bisaya ay marunong kami umintindi ng mga Tagalog, pero may ibang mga Tagalog na hindi talaga makaintindi, no. So nahirapan na talaga ako mga people dahil ayan, maingay na naman kapitbahay, nag-voice over ako.
Sige na, gang. Ang kaha ra may gikuanan.
Video. Ang yung libot mo video karon humana.
Oh, tanawa kaha ra na nakita oh. Sen pa na mo kamot di na makita.
Isa.
Tanawa ang jud kita ba?
So ayan guys, nag-start na nga, nag-umpisa na nga siyang magalit mga jay. Ayan o, malapit nang masunog ang kanyang nilagay na ano, sibuyas at garlic. Hindi pa niya nilagay ang susunod kasi galit nga siya. Nagalit siya na nag-video ako mga people. Baka ito ang dahilan na hindi matapos ang kanyang pagluluto kapag patuloy ko pa siyang binivideohan.
Hmm.
Kaya ang pagvi-video ko na ito mga people ay hindi talaga matapos. Matapos na lang ang oras natin, ang video ko ay hindi talaga matapos.
Ano pinay ano.
<laughs>
Ito lang na balik din.
Wala na siyang nagawa mga jay. Ayan, inano na niya, hinalo na niya kasi masusunog na. Hindi pa niya maano. <laughs>
Sakto na, samok pang pulit siya diha oy.
Uy, unsa man ni? Hindi mo makitaan ka kiringon.
Ang duha man buan kay medyo video.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone!
Bye mga jay! See you on my next video.